Tara na, kumuha tayo ng kamyas. Ah, may malalaki pa ano. Kamyas. Ayun, oh. Sariwang kamyas. Up, sali natin. Okay, sungkit naman tayo ng ano. Kalamansi naman. Meron pa ba tayong mga sungkit? Kalamansi. Ito na yung kamyas na inani natin at saka yung kalamansi. Yan, magluluto tayo ng kinamyasang hasa-hasa ng isda. At meron din tayong sibuyas at kamatis. Yan, yung paghahalo-haloin natin. Okay. Prepare na natin yung ating ano, kinamyasan na hasa-hasa. Oh, may kamatis, sibuyas, kamyas na sariwa, bagong pitas. Ano? Napakasarap niya pagka kumatas na.
Okay, ito lang pantimpla natin. Konting asin. Yan, lagyan natin asin. Tatansyahin lang natin, tsaka konting patis. Maghahalo lang siya. Tansyahin nyo lang para hindi umalat. Hmm. Lalagyan natin ng pamintang buo. Yan, ganyan na karami, okay na yan. Hmm. Saka natin sasalang yan. Kaya natin kumulo. Mamaya natin ulit titimpla ng maayos. Ang hirap tansyahin talaga ito. Salang na natin. Ayan. Ayan, oh. Okay. Okay. Ayos. Oh, luto na yan. After twenty minutes or twenty-five, pwede na siya. Ready to eat na.